Go, go! Hey!
Go to Japan.
So, ayan, pupunta sila ng Japan. Ayusin ko lang yung buhok niya. Pag maiwan lang ako dito mag-isa, I stay alone. Okay, come here. Just fix, uh, fix.
Fix a little bit.
Yeah, fix a little bit and then you go. Okay?
Please hurry up because I almost need to close.
Yes, hurry up, hurry up. I am hurry up, hurry up.
<laughs> I'm hurry up, hurry up. <laughs> 咁定定跟住我嘞噃。And some clips. Uh, also clips, I take it.
I put up or no need? Enjoy, ma'am. Enjoy. Hello. I will send you in uh, M T R or no need. We will cry. <laughs> Bye-bye, Manting. Enjoy. <laughs> Oh, you stay here with me?
Cafe.
Ah, you go for <laughs> go. Are you happy? Happy?
Yes.
<laughs> Shala, are you happy?
Yes.
Daming luggage. I have too many luggage. <laughs> You will be, you will be <laughs> Kids is happy. Two, three, four. My left. Bye-bye, Mountain. You put tut, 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 tut. Go, go. Hey. Yeah, mommy, oh. Yeah, you tut. <laughs> Naiwan na yung isa. Yan nga, takbuhan sila mga kids kasi andyan na yung train. Malilate na din kasi sila sa ano flight nila. Anong oras na? nine thirty. eleven kasi yung flight nila eh. Tagal din nilang gumising. Tagal din akong gumising.
At ayun nga mga kids, nakarating sila sa airport, nagpasa sa amo ng picture nila.
Eh, babalik na ako. Then tinanong ako ng guard, bakit daw ako naiwan? Wala yung passport ko na sa immigration.
First floor.
Dito na ako sa bahay mga kusay. And pinalitan na ni Amo to kasi aalis sila. Pag nalak ako dito, wala sila. Nandun sila sa Japan ako. Pinanood niya kasi yung ano ko, yung video ko noon naka million views na nalak ako dito sa labas, sabi niya. Naglagay nga ako ng mask sa mukha ko. Kaya habang nakababad ng twenty minutes, hugasan ko muna itong mga bottle ng mga alaga ko. Tapos yung mga
Pagkatapos kong naghugas ng mga bottle, naggayak din ako para lalabas ako. At maraming salamat nga pala sa nagbigay nitong pabango Moon Alva. Ang bango niya sobra. Kahit konti lang yung i-spray mo, maghapon na siya yung bango niya, sobrang bango at saka tagal matanggal. So ayan, maraming salamat nga pala sa nagbigay yung followers namin sa Admiralty yun eh. So ayan, maraming maraming salamat po. Kung sino ka man at nanonood ka, shout out po sa iyo. Maraming salamat ulit.
Lumabas ako sa ano namin mga kisses and tignan mo, ewan ko kung anong meron doon. Pero tignan natin.
三歲半嘅小朋友同埋四 歲半嘅小朋友咧，今日出到嚟表演咧，驚唔驚？
Tignan ko lang.
唔驚，
Oh.
唔驚。
點解唔驚嘅？